Kasunod ng pag-atake ng Russia sa Ukraine, ang United States of America at ilang mga bansa sa Europa, kabilang ang U K, ay nagpataw ng mga economic sanctions sa Russia. Gayunpaman, tila hindi ito hadlang para kay Vladimir Putin at nilinaw niya na magpapatuloy ang aksyon ng Russia laban sa Ukraine hanggang sa maabot ang kanyang layunin. Mariing pinuna ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang pagtanggi ng NATO sa kahilingan ng Ukraine para sa no-fly zone na sa tingin niya ay makakatulong upang maprotektahan ang kalangitan ng bansa mula sa mga missile at warplanes ng Russia. Dagdag pa rito, tinanggihan din ng NATO ang panawagan ng mga Ukrainian na sila ay tulungan sa pag-iingat na makaladkad sa digmaan ng Russia at Ukraine. Gayunpaman, nangako ang Europa ng higit pang mga sanctions upang parusahan ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin. Ipinahayag ni Zelensky ang pagkadismaya at sinabing ang desisyon ng NATO ay nagbigay ng green light o hudyat sa Russia na ipagpatuloy ang pambobomba nito sa Ukraine. Ngayon, isang tanong ang nabuo sa isipan ng marami. Bakit tila hindi natitinag si Putin sa kanyang ambisyon sa kabila ng kaliwa't kanang mga sanctions na ipinataw ng iba pang mga major countries laban sa Russia? Ano ang mga alas na pinanghahawakan ni Putin? Iyan ang sabay-sabay nating aalamin sa video na ito. Ang Russia ang pangalawa sa pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo in terms of military power. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit unstoppable si Putin sa kanyang ambisyon. Ang Russia rin ang may pinakamaraming bilang ng tangke sa buong mundo, twelve thousand four hundred twenty, higit sa doble ng bilang na mayroon ang Amerika. Ang Russia ay mayroong eight hundred fifty thousand active personnel na siyang namamahala sa thirty thousand one hundred twenty-two armored vehicles, six thousand five hundred seventy-four self-propelled artillery at three thousand three hundred ninety-one rocket projectors sa lupa. Ang Air Force ng Russia ay mayroong seven hundred seventy-two fighter aircraft at five hundred forty-four attack helicopter. Nagtataglay rin ang Russia ng nakapangingilabot na arsenal sa karagatan na naglalaman ng seventy submarines at forty-nine mine warfare. Nagpasya ang Russia na ihinto na ang pagsusupply ng mga rocket engines sa Amerika bilang pagganti sa mga sanctions na ipinataw nito laban sa Russia. Ayon kay Dmitry Rogozin, Director General ng Roscosmos, ang Russia ay nakapag-deliver ng kabuang isandaan at dalawamput dalawang R D one eighty engine sa Amerika mula pa noong nineteen nineties, kung saan siyamnapu't walo rito ang ginamit upang mapagana ang mga Atlas launch vehicle. Ihinto din ng Roscosmos ang pagseserbisyo sa mga rocket engine na dati na nitong nai-deliver sa U S, sabi ni Rogozin. Dahilan para ang natitirang dalawampu't apat na makina ay maging useless dahil sa kawalan ng Russian technical assistance. Ang Russia ay pangalawa sa pinakamalaking exporter ng krudo sa buong mundo, sunod sa Saudi Arabia. Ang Russia ay nag-export ng krudo, fertilizer, natural gas at mga armas bawat taon. six point five million barrels ng langis ang in-export ng Russia bawat taon, kaya mahalaga ang papel ng Russia sa pagpapasya ng presyo ng krudo sa buong mundo. Ang Russia ang nagpo-produce ng seventeen percent ng natural gas sa buong mundo. Kasabay nito, ang fifteen percent ng nitrogen fertilizer at seventeen percent ng potash fertilizer sa mundo ay inaangkat din mula sa Russia. Ang mga bansa sa mundo ay umaasa sa Russia para sa mga produktong ito. Katropa, bago tayo magpatuloy sa number two at number one, kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa baba ng video na ito. Salamat! Ang Russia ay hindi bahagi ng isang malakas na military alliance tulad ng NATO. Subalit, mayroon pa ring ilang political and economical partners sa buong mundo. Ang ilan sa kanila ay obligadong suportahan ang Russia kung sakaling magkaroon ng conflict o pag-atake. Speaking of countries kung saan ang Russia ay may legal agreements of mutual defense, una at higit sa lahat, ito ay mga miyembro ng Collective Security Treaty Organization, isang intergovernmental military alliance na nilikha noong nineteen ninety-two na ngayon ay pinag-isa ang anim na post-Soviet states: Russia, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan at Tajikistan. Maliban sa mga bansang kasapi ng C S T O, itinuturing din ng Russia bilang kaibigan at kaalyado ang dalawa sa pinakamakapangyarihang bansa sa Asia, ang China at India na parehong miyembro ng BRICS at S C O kung saan kasapi rin ang Russia. Ang Russia ay madalas magsagawa ng joint military drills kasama ang dalawang bansa. Bagaman ang Amerika ang pinakamakapangyarihan in terms of military power, ang Russia naman ang nangunguna pagdating sa bilang ng nuclear warheads sa buong mundo. Ayon sa statistics, ang Russia ay mayroong six thousand two hundred fifty-five nuclear warheads, habang ang Amerika ay mayroon namang five thousand five hundred fifty nuclear warheads. Kung pag-uusapan naman ang U K na nasa kanluran, sila ay mayroon lamang two hundred twenty-five nuclear warheads, habang ang France naman ay mayroong two hundred ninety nuclear warheads. Ang napakalaking bilang na ito ng nuclear warheads ang pangunahing alas at patuloy na ginagamit ni Putin upang bantaan ang Amerika at iba pang mga bansa sa kanluran kung sakaling mangingialam ang mga ito sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Ano pa man ang tunay na layunin ni Putin sa Ukraine, umasa na lang tayo na sana'y wala ng inosente ang madamay at naway manaig pa rin ang kapayapaan sa pagitan ng dalawang bansa. Agree ka ba, katropa? Pindutin lang ang thumbs up sa baba ng video na ito. Maraming salamat po at kita-kits sa ating next video. Paalam!